So ito mga koys, meron tayong update. So nakita ko lang kanina, nagulat ako. Mukhang may kamukha sa mga ibon natin, akyat tayo. Yan. So, yan. Nakaubad pa ako dahil nga galing pa akong trabaho. So nagulat ako sinong ibon yun eh. Parang kilala ko. Yan mga koys. Buong violet yung singsing koys. Yan. Sa ilalim. Yun oh.
Dito nga mga koys ay nagtataka ako dahil wala naman akong ibon na ikinarera pero meron akong checkered na dumating. At isa pa sa pinagtatakaan ko, alam niyo yung location ng mga dating loft natin. Dahil sa pagtataka, agad akong pumunta sa loft natin na para i-check yung bilang ng mga ibon natin kung merong bang kulang o nasa labas. Dito nga ay kompleto yung mga ibon natin mula kay Brusco dito kay Thunder. Nandito na din yung mga YB natin ng mga blue bar. Kaya agad ko siyang pinuntahan para ma-check talaga kung ibon ba natin ito. Agad akong umikot at tinignan ko kung ibon natin talaga itong bagong dating na to. Dito napaisip na ako baka isa siya sa mga ibon natin dati pa. Dahil sa sobrang tagal na hindi ko na naalala yung mga ibon na binatcher natin dito. Based sa itsura niya parang kilala niya yung lugar natin at di siya mailap mga koys. Nasabi ko na hindi siya mailap dahil kung ibang ibon yan pagka tinaboy nyo na is agad ng roronda o agad ng aalis o sisibat sa location nyo. Pero ito mga koys, kahit na anong tusok ko, anong bulabog ko sa yero, hindi talaga siya umaalis at pabalik-balik lang dito sa loob natin. At dahil nga sa sobrang pagkalito, sinubukan na natin itong hulihin at ito yung mga nangyari.
Yan nga mga koys oh. Pero negative ito mga koys na yung ibon natin na kinarera. Mukhang mas malapit pa na ibon natin na nung mga nandito pa yung loft natin. Dalawa yun eh. Isa dito tsaka yung isang banda rito. Yun oh. Yung dating pinanggalingan pa ng loft natin. Yan. So meron siya sinisilip doon sa ilalim. Yan.
Dito nga ay nalilito na ako kung ibon ba natin to. Mas lalo pa akong nalito nung ginawa niya to. Diba mga koys, nagpupumilit siya talaga na pumasok dito sa loob natin na parang dito siya nakatira. Yun nga lang, di niya alam yung trapdoor. At dahil nga sa ginagawa niyang ganyan, alam niyo na yung mga sumunod na nangyari. So ito na nga mga koys, ito na yung mga sumunod na video. Medyo umuulan kasi kaya ngayon ko lang ito na vlog. Pero ito na yung ibon, nahuli pala natin siya. At ito mga koys, tatry natin pakawalan ngayon kung ibon ba natin to. Pero based sa singsing niya, hindi ko talaga naaalala kung atin ba talaga to. So ito na pala yung ibon. Yung mata niya mga koys is dilawan, yan. Checkered siya mga koys, hindi ganong kalinisan pero okay naman, maganda yung body structure. Yung singsing niya mga koys is Japan. Yan, dito di ko alam kung nakikita nyo mga koys, pero cowboy pala tong ibon na to.
Ayan, Japan mga koys, 2023. So di ko alam mga koys kung kanino ibon to, kung atin ba to o ibon ba talaga ng iba. So ayan, papakawalan natin para talaga makumpirma. Para kung di naman talaga sa atin mga koys at ibon talaga to ng iba ay makauwi naman sa tunay na may-ari. Ayan nga yung itsura niya. So ang gandang ibon nito mga koys. So medyo na-delay lang yung pagpakawala natin dahil laging umuulan at medyo makulimlim. Ngayon ng araw na to nga is magandang panahon. Ito yung tamang araw kung uuwi sa atin to, uuwi sa iba. Ito na mga koys, ihahagis na natin siya. So ito na nga mga koys, yun na nga, dumiretso yung ibon. So pagka ganyan, ibig sabihin hindi sa atin ito. If ever man na uuwi sa atin, i-update ko na lang kayo. Hanggang dito na lang mga koys.